Isang magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. Pritong tilapia nga nakita ko dito sa lamesa at balak ko nga sanang kumain. Pero parang gusto ko ng may sabaw ngayon. Kaya naman nagpunta ko sa pinsan ko para mamburaot at maghanap ng bayabas. At gusto kong isigang yung pritong tilapia na nakita ko sa lamesa. Nag-crave kasi ako sa sinigang sa bayabas kaya kahit saan hanap tayo. At yun, dahil bubot ang bunga ng puno ng bayabas, minalas tayo. Kaya naman dumiretso na ako dito sa tindahan ni Kuya Reden para maghanap ng bayabas at mga rekado. Shoutout sa iyo Kuya Reden, talaga namang tuwang-tuwa nung makita sa camera. At shoutout din doon sa mga nakasabay kong bumili ng gulay. Sigurado masarap yung lulutuin nyo. Una ko nga kinuha yung siling haba, tapos isinunod ko na rin yung kamatis. Nakasingkinis ng kutis ko nung nagdadalaga pa ako. At kumuha na rin ako ng sibuyas na hindi talaga pwedeng mawala sa mga niluluto natin. Pero ang pagkakamalas ko pa rin talaga, wala akong makitang kangkong at bayabas. Kaya paano matatapos ang mini vlog na to kung walang kangkong at bayabas? Pero hindi tayo papayag niyan, maghahanap tayo kahit saang tindahan.
May bayabas ba?
At yun, buti na lang may nakita tayong bayabas dito kila Boss Arvin. At meron din pala silang malakumpit, kaya kung gusto nyo mga idol, puntahan nyo lang yung tindahan nila. Shoutout nga pala kay Kuya Fred na akala ko nananahi, yung pala nanonood ng video sa cellphone.
Shout out.
Video ka na.
At yun mga idol, sa halagang fifteen pesos, meron na tayong nakuwang bayabas para sa lulutuin natin. Ang problema na lang kung saan tayo hahanap ng kangkong. At buti na lang malikot ang isip ko at naalala ko kung saan ako nakakita ng talbos. Kaya tara mga idol, mambuburaot tayo.
Hoy, pingi ako nito ah. Talbos ano?
Shoutout sa iyo Michael at sa mga kamag-anak ko dito. Buti na lang meron akong mababait na kamag-anak. At dahil wala tayong makitang kangkong, pwede na to, talbos ng kamote. Grabe pagkakasarap nito sa sinigang sa bayabas, kaya kung maputla ang dugo mo, aba, ano pang hinihintay mo? At yun nga mga idol, dito na ako sa bahay at inihanda ko na yung mga rekado para simulan na to. Isinalang ko na nga itong mahiwagang kasirola at nilagyan ko na rin agad ng tubig. At inilagay ko na rin yung nakakatakam na bunga ng bayabas. At takpan natin para lumambot agad. At pagkatapos ng ilang daang segundo, pwede na to. Ilipat sa ibang lagayan para pisain, para mas lalong tumalab ang lasa ng bayabas sa sabaw. At pagkatapos iniulog ko na rin yung sibuyas sa pinagpakuluan ng bayabas. At isinabay ko na rin yung kamatis at sili para sa mabilisang pagluluto. At pagkatapos inilagay ko na rin yung pritong tilapia na kani-kanina lang ay nakita ko sa lamesa. Kaya kung may natatago kayong pritong isda na nakatambak lang dyan sa rep mo, gawin mo na to. Kaya sinisigurado ko sa inyo, yung kani-kanina lang na prito na walang ganang iulam, pag sinabawan mo ng bayabas, ay grabe. Masasabi kong pagkakasarap talaga at sisirain ito ang diet mo.
Maglagay na rin tayo ng asin, ikaw ang bahala kung gaano kadami ang ilalagay mo. At bitchin na talagang sumisira ng panlasa mo. At habang pinapakuluan natin, pisain natin ang bunga ng bayabas at durugin tulad ng pagdurog ng ex mo sa puso mo. Pagkatapos kumulo, pwede mo nang ilagay ang dinurog na bayabas. Grabe naman pagkakasarap. At kasabay nun, ilagay na rin natin yung talbos ng kamote na talaga namang napagkakasarap. At kapag ganito talaga ang ulam ko, wag mo kong kakausapin habang ako'y kumakain. At yun mga idol, sinamahan pa natin ng in-steam na okra. Grabe pagkakasarap. So yun, bago matapos ang video na ito mga idol, shoutout muna tayo. Shoutout kay Boss Albert Senyedosa watching from California. And shoutout sa pinsan ko kay J J Ganaban. And shoutout kay Michelin Mauro Repuerso. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. So yun lang mga idol, ako si Craps T V at ako si Talim Island Pride. And thank you so much for watching. Bye-bye!
Yari.